Magandang araw mga bata! Ang tatalakayin natin ngayon ay E P P four Agrikultura Quarter two Week two. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang talakayan. Aralin two. Mga taong kilala sa larangan ng paghahalaman. Tukuyin ang mga sumusunod na personalidad na kilala sa larangan ng paghahalaman. Edith Dacuycuy. Si Edith Dacuycuy ng Refmad Farms ang may-ari ng pinakamalaking bukid ng dragon fruit sa bansa sa Ilocos Norte. Ang kanyang bukid ay bunga ng kanyang paghahanap ng lunas sa sakit ng kanyang anak. Ang Dragon Lady, gaya ng tawag sa kanya, ay nakapagpalago ng kanyang negosyo sa pamamagitan ng pagbabago sa proseso at pagsasaliksik, at kilala ang kanyang bukid sa zero waste farming practices nito. Sa paglawak ng kanyang negosyo, natanto ni Edith ang pangangailangan na magparehistro ng kanyang agribusiness at hikayatin ang iba pang mga lokal na magsasaka na sumali sa produksyon ng dragon fruit. Ang kanyang dragon fruit ay ipinamamahagi dito sa bansa at sa ibang bansa. Ang kanyang pangarap ay gawing malalaking producer ng dragon fruit ang Pilipinas. Jose H. Mercado. Ang pagmamahal para sa masarap na kape ay nagpapatuloy kay Jose H. Mercado at sa kanyang pamilya, na mga tuwirang mga kaanak ng mga orihinal na mangangalakal ng kape sa lungsod ng Lipa. Si Barako Joe, gaya ng palayaw na maaari niyang tawagin ayon sa kanyang mga kaibigan at mga kasamahan, nagsimula mula sa pinakamababang simula at ito'y binibiro niyang alaala. Ipinanganak ako sa loob ng isang sako ng kape sa ilalim ng puno ng kape. Ang kanyang ama na si Macario Mercado ay may pangarap na maglingkod ng barako mula sa butil hanggang sa tasa. Nahikayat ng pangarap na ito at pagmamahal para sa lahat ng bagay tungkol sa kape. Ang unang Cafe de Lipa ay nagbukas noong ika-dalawamput anim ng Oktubre, dalawang libo't anim.
Arsenio Barcelona. Mula sa kanyang mga paglalakbay sa Taiwan, na-inspire si Arsenio Barcelona sa teknolohiya at mga paraan ng pagsasaka na kanilang ginagamit. Ipinabalik niya ang impormasyong ito sa Maynila. Noong nineteen ninety-seven, kinuha siya ng No New Seeds Company, ang pinakamalaki at prestihiyosong breeder, producer at distributor ng binhi sa Taiwan, upang maging eksklusibong importer at distributor ng kanilang mga produkto na nagbunga ng pagkakabuo ng Harvest Agribusiness Corporation. Matapos ang kanilang tagumpay, nag-aalok sila ng buwanang pagsasanay upang hikayatin at magbigay inspirasyon sa mga Pilipino na subukan ang pagsasaka sa kanilang bakuran. Paris Uy. Ang adbokasiya ni Paris Uy para sa mga organikong produkto ay mabuti ang naging pagtanggap sa bansa. Siya ay nakatuon sa pag-aani ng organikong gulay na ngayon ay lubos na nasa demanda. Ang Live Green International Incorporation ngayon ay namamahagi ng sariwang ani at organikong produkto sa labing siyam mga tindahan sa bansa, kasama na ang mga kilalang mall at mga establishmento. Binalak din nila ang unang tindahan ng buong pagkain sa bansa na tinawag na Organico. Ang Live Green ay nagbibigay din ng mga programa ng pagsasanay sa mga magsasaka at hanggang Mayo two thousand fourteen. Sila ay nakapagtala ng kabuuang one hundred sixty mga nagtapos, kung saan eighty-eight sa kanila ay ngayon ay mga sertipikado at opisyal na mga kontratadong magsasaka ng organikong produkto. Senen Bacani. Dating kalihim ng Kagawaran ng Pagsasaka at Country Manager ng Dole Philippines si Senen Bacani. Siya ay may malalim na kaalaman sa agrikultura. Siya ang nagsilbing Chief Executive Officer o C E O ng La Fuerta Incorporated, isang malaking taga-export ng saging sa bansa.
Sa kanyang determinado na tumulong sa komunidad, binago niya ang malalawak na lupain sa isang plantasyon na ngayon ay nagbibigay ng lima hanggang anim na milyong kahon ng Cavendish na saging na inilalabas sa Gitnang Silangan at sa Asya. Kilala sila sa tagline na "Nag-e-excel kami dahil nagmamalasakit kami." AgroChamp. Tukuyin muli ang mga personalidad na kilala sa larangan ng paghahalaman. Ilagay ang iyong sagot sa patlang. Una, kape. Ikalawa, organikong gulay. Ikatlo, dragon fruit. Ikaapat, saging. Ikalima, breeder, producer at distributor ng binhi. Test two. Aha! Ano-anong mga katangian ang maaaring taglayin ng mga taong matagumpay sa paghahalaman? Isulat sa patlang ang iyong mga sagot. At dito nagtatapos ang ating aralin sa linggong ito. Maraming salamat sa pakikinig mga bata. Paalam!